May inutusan si Carmela upang sunugin ang teatro ni Julio para maging miserable ang buhay nito. Habang si Adelina, tinanong niya ang kanyang ama kung totoo ba ang sinasabi na kanyang tiya Amelia na isang mananayaw sa entablado ang kanyang ina. Sinabi naman ni Julio na isang magaling na mananayaw ang kanyang ina. Sa vaudeville sila unang nagkakilala. Siya ang pinakamagandang babae na kanyang nakikita at ang kanyang malulungkot na mga mata, kaya ang bilis niyang nahulog ni Filipina noon. Isang kaawa-awang babae na iniwan ng unang inibig pagkatapos anakan. Naging malapit sila sa isa't isa ni Filipina mula noon hanggang dumating si Adelina sa kanilang buhay. Gusto lamang ni Julio na tulungan si Filipina noon, pasayahin ito muli, pero hindi niya alam naging dahilan pala siya na dagdagan ang kanyang pasakit. Nagtanong si Adelina sa kanyang ama kung minahal ba niya ang kanyang ina. Ang sagot ni Julio, oo, mahal na mahal niya ito, lalo nang ipinanganak siya sa mundo na ito. Nagtanong ulit si Adelina sa kanyang ama kung bakit hindi siya pumunta sa burol at libing ng kanyang ina. Ang sagot ni Julio na sinadya niya ito dahil ayaw niyang makita si Filipina na walang hininga. Gusto niyang maalala si Filipina na isa itong buhay. Sa ganon, kailanman hindi niya mawawala sa kanyang isip si Filipina at sa kanyang puso. Patuloy pa rin ang mag-ama sa kanilang pagbabanding, ngunit walang kamalay-malay si Julio na may darating na dilubyo sa kanyang buhay na si Carmela ang may pakana sa lahat. Sa kanilang pagdating sa bahay, nagtataka sina Julio at Teresita kung bakit nandito ang mga konstabularyo sa kanilang pamamahay. Kaya nilapitan ni Julio ang mga konstabularyo at tinanong niya ito kung ano kanilang ginagawa dito. Sinabi naman ni Carmela na may dala silang masamang balita para sa kanya. Kaya ikinalulungkot inibalita ng mga konstabularyo kay Julio na ang kanyang teatro ay nasunog kagabi at hindi nila alam kung ano ang dahilan nito. Noong nalaman ni Julio ang nangyari sa kanyang teatro, agad siyang nagtungo doon upang tingnan niya ito. Sa pag-alis ni Julio, sinabihan ni Carmela sina Adelina at Teresita na mabuti na sunog ang teatro para hindi na makahanap ng ibang kereda ang kanilang ama. Kaagad nang sumunod sina Adelina at Teresita sa teatro para damayan ang kanilang ama. Sa pagdating ni Julio sa kanyang teatro, bumungad sa kanya ang kawaawang teatro. Nasaktan siya ng labis dahil nawala sa isang iglap ang kanyang pinaghirapan. Sumayaw na lamang si Julio sa nasisirang entablado upang doon ibuhos ang kanyang pagdadalamhati at naalala niya ang kanilang alaala ni Filipina na sumayaw silang dalawa sa entablado noon. Nilapitan ni Adelina at Teresita ang kanilang ama at niyakap nila ito upang mabawasan ang kanyang sakit na nararamdaman. Kinagabihan, galit na sinabihan ni Carmela si Julio na hindi siya papayag na ibenta ang kanilang ibang ari-arian na minana pa ng kanyang mga ninuno.
Ang sabi ni Julio na asawa rin naman siya nito. Kung ano man ang meron siya ay sa kanya din. Nagtanong siya nito kung nasaan na ang mga titulo at dokumento, saan niya ito itinago. Nakiusap siya kay Carmela na tulungan siya nito para din naman ito sa kanilang kabuhayan. Hindi biro ang halaga na ipapatayo niyang teatro, kaya kailangan niyang kanyang pakikipagtulungan. Pero ang sagot ni Carmela ay hindi pa rin. Kaya lumuhod na si Julio sa kanyang asawa upang magmamakaawa na tulungan siya nito at sagipin nila ang teatro. Ngunit hindi pa rin pumapayag si Carmela. Kinabukasan, nagbakasakali si Julio na matutulungan siya nito ni Mr. Tanaka. Ngunit walang sapat na malaking halaga si Mr. Tanaka para ibigay kay Julio at humingi siya nito ng paumanhin. Kinagabihan, pumunta si Hiroshi sa bahay ni Adelina at Teresita upang ibigay sa kanila ang kanyang ipon at ang kanyang kwintas para makatulong ito kay Senyorito Julio. Na-appreciate naman nila Adelina at Teresita ang kabutihan ni Hiroshi. Mas lalong napahanga si Adelina sa kabaitan ni Hiroshi na kagaya rin sa kanyang kuya Eduardo na may mabuting puso. Kaya agad nila hinanap ang kanilang ama upang ibigay sa kanya ang tulong ni Hiroshi. Nakita nila ang kanilang ama na nagpakalasing ito at inabot naman nila ang maliit na halaga na ibinigay sa kanila ni Hiroshi. Masaya pa sila nito dahil mapapatayo na na muli ang teatro. Ngunit itinapon lamang ni Julio ang ibinigay ni Hiroshi dahil hindi ito sapat upang ipatayo niya muli ang teatro. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Pulang Araw. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.